So, may stingray pala dito, kaso wala man siya. Naku, andyan lang pala sa gilid, oh. Tingnan nyo mga kastig yung stingray, oh. Yan. Ito, pagi, pagi. Napakaganda dito mga kastig, napakalawak. Yan, oh. Nakapunta kayo dito. Experience ng ganito mga kastig, napakaganda po dito. Kaya punta na kayo dito sa Hinatuan to, sa Surigao del Sur, dahil napakaganda po dito. Dahil nandito po tayo sa Amazing Sand. Sa Stingray po, pagi. Yan, oh.
one hundred ko man.
Ma'am, logbook, ma'am.
Malagbok kami. Teka, lami silang putsinta. Lami silang putsinta. Mo ni pagkaon diri sa Surigao del Sur.
Pila de? Mga one hundred.
Pagkaon Surigao del Sur mga kastig, oh. Poch.
Dirito, diri na to sila wala ton. Ano gumana kita uban dito?
Booking to.
Kadagan nagulat.
Bago to tang giat na to ay na to.
Surigao. Ama na handle anak.
Amazing. Tubang, atubang. Taas, taas.
Sige.
Sakay na kayo mga kastig. Alam ko tayo, gunawon sapatos.
Basa gina yung sapatos.
Mataas lang pajama mo.
Paghinay, hawid, hawid. Mandong, di sangko dong.
Dili, sige.
Sap.
Sakay na.
Ah, pwede na ako masakay, pwede na.
Sakay na kayo.
Sakay na. Ah, Marami sila doon.
Oh, okay na.
Be.
Ay, asa man na?
Be, ma'am. Patay ko, lo.
<laughs> Ay. Poor sister.
Episode.
Marie Goldstar T V.
Oh, sa YouTube, ma'am, YouTube.
Sa ito na idulo na.
Sige, sige. Shout out.
Eh.
Yun, okay, okay, okay.
Taga saan po kayo, madam?
Okay.
Sige, thank you. God bless po sa ato. Tanan. Diretso yan.
Di mabati! Dito ra pag-abot.
Di, bilis kuya nga ito ang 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 amazing. Di, kung tanan di. Dito bang kung kuya?
Bakit ito tinatawag na Amazing Island, sir?
Dahil ano, yung paghunas, makikita mo yung sun.
Ah, kaya pala.
Kaya pala.
Lumilitaw yung mga buhangin.
Okay. Kaya pala. Kaya pala.
Gamitin mo na yung training mo.
Dito mo to. Tol! Uy, napakahirap.
Okay.
<laughs> Ganito pala yung tinatawag na amazing. Amazing talaga, napakakapoy.
Okay, so nandito pala tayo sa Amazing Island. So, sinasabi na ni sir na amazing dahil ito po ay napakaganda at saka lumilitaw po yung buhangin pag uh, low tide. Ayan, pero pag high tide,
Sir, na stingray yan.
oh, daming isda mga kastig, oh. Sobrang dami ng isda. Hindi ko maintindihan kung anong uri ng isda yan. Yan, oh. Ang dami. Yan, so may stingray pa raw dito. Kaso andun sa... Naku, andyan lang pala sa gilid, oh. Tingnan nyo mga kastig yung stingray, oh.
Ah, mo na itong nakitaan sa kuan.
Yan. Oh, pagi, pagi.
Mo na itong nakitaan.
Yan. Dito, ganda. Tsaka laki, oh, kastig. Kastig, bakit nag-iba ng boses mo?
Lumangoy ka doon, Kastig. Hindi yan kinakakain ng ano, mga maliliit kasi yung malalaki lang kakain nila kasi buto-buto ka na lang eh.
Ayoko. Baka kakay. Baka kakay. Kung gusto nyo maka-experience ng ganito mga kastig, napakaganda po dito. Kaya punta na kayo dito sa Hinatuan po, sa Surigao del Sur dahil napakaganda po dito.
Yan oh.
Dahil nandito po tayo sa Amazing Island.
Asa man na, pagi?
Yes, stingray po, pagi.
Yan. Napakaganda. So, yan na. Mga kastig, dahil napakaganda dito, shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing ng Davao Region po. Bukidnon, Cagayan, Misamis Oriental, Gingoog City, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Butuan City, at saka dito po sa Surigao del Sur dahil andito po tayo ngayon. At saka doon po sa Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island. Kumusta po kayong lahat dyan mga kastig? Dahil uh, yun nga, lagi kong sinasabi sa inyo, baka nagsawa na kayo sa lugar na lagi nyo pinupuntahan. Punta na kayo dito. Yan, so subukan mong hawakan, Kastig. Naku, talaga magaganda talaga. Excited ako. Ano ba yan, Kastig? Bakit nag-iiba na yung boses mo?
Di ba marami ito sa Surigao? Marami ito sa Surigao.
Oo, marami. Marami sa palengke. Iba yun. <laughs> Dami sa palengke nito, Kastig. Ako, excited talaga ako. Ano ba yan, Kastig? Bakit nag-iba na yung boses mo?
Bakit magkatulad kami kasi?
Kasi sobrang ganda kasi. Hindi ko maiwasan magsalita ng mga kung ano-ano na lang.
Bakit magkatulad kami?
<laughs> Eh, iwan ko siguro dahil sa sobrang taba mo, Kastig.
Halika dito.
Yan. Anong pangalan niyan, Kastig? Tanungin mo, anong pangalan niya?
Parang locos ah.
Ano ba yung sinasabi mo? Kapain mo na, ganyanin mo yung kamay mo.
Hindi, hindi na sila ano. Bak bak Halika dito.
Takot siya sa'yo ah. Kasi baka nagiging dugong ka, Kastig. Takot siya sa'yo.
Huwag muna. Papuntahin mo muna sa dito.
Yan na. Naku, ang ganda talaga. Hindi ko may...
Ma'am, ganunin mo yung tubig, ma'am.
O, igalawin mo yung tubig.
Okay.
Ayan. So, ayan. Naku, ayan na.
Galawin ko yung tubig, oh.
Oh.
Hoy, halika kayo dito.
Huwag mo masyadong lakasan.
Ah, hindi.
Takot na yan sa'yo.
Paano ba?
Ilagay mo lang yung paa mo dyan. Hayaan mong buto na lang matira. Oh, yun.
Ha? Ano mag-page?
Hindi, ah, uh, pakainin mo.
Anong pakain?
Uh,
Anong pakain ko? Ikaw, pakain ko dito?
bigyan mo ng tag sampung libo yan.
Ha?
Uh, lilitaw yan.
<laughs> Halika.
Ayun. Ayun. Hayaan mo lang, dalawang paa. Ayan. Ayan.
Ay, ay, baka tutukay.
Ayan na!
Ah!
Napakaganda!
Oh my God!
<laughs> Ulitin mo kasi, ulitin mo.
Anong ulitin ko? Yung tumalon doon?
Hindi, yung parang umapaw yung isda.
Okay. Halika dito.
Ayun na, oh, ganda talaga nila. Baka magtatanong kayo kasi gaano yan kalaki. Siguro mga kinikila.
Yun ba yung kinikilaw nila?
<laughs> Oo, pero iba to kasi napakabait nito, Kastig.
Ito yung kasi ko, nanay!
Ang ganda kasi ng bibig nila. Napakalambot.
Mag-short video sa Mag-short video tayo.
Oo, okay na, okay na, okay na. Ayan, takas. Ganda talaga. Sayang. Ayaw na ulit.
Hindi na ba yung video niyo mo?
Ayan, ayan na isa. Ayan na. Ito kasi nila. Ayan na, okay na.
Pila ka seconds na.
O, yung hindi masyadong matatakotin, pwede na dyan. Dahil napakabait ng isda. Ngayon pala ako nakakita ng isda na napakabait. Naku, ulan. Oo, ayan na, ulan. Ayan na. Ah, pagani. Langog. Yan, talakitok, langog.
Ang isda, oh. Oh, yung hindi masyadong matatakotin, pwede na dyan. Dahil napakabait ng isda. Ngayon pala ako nakakita ng isda na napakabait. Naku, ulan. Oo, ayan na, ulan. Ayan na. Ah, ay pagani. Langog. Yan, talakitok, langog. Ang isda, oh. Yan, so, ganito kaganda. Okay. Okay na tayo mga kastig. Dahil na uh, <laughs> inuulan tayo. Balik na tayo sa ating bangka. Nga pala, five hundred pala yung bangka dito. So, pabalik, uh, aantayin kayo hanggang, uh, halimbawa, andito kayo ng umaga. So, hanggang uh, uwi kayo ng hapon. So, pwede lang. Dahil dito, cottages lang po ang mayroon dito. So, kung gusto nyo nang uh, matulugan, doon po kayo sa Hinatuan. So, pwede doon. At saka, pagkain nyo, magbaon kayo. Yung tubig, meron dito mga paninda. Pero mas mainam po yung may sarili kayo. Ayan, mga kastig, oh. Ayan. Ayan. So, ganda. Ayan. Napakaganda mga kastig, oh. Ayan. So, maraming salamat. Yan, nakikita nyo na kung gaano kaganda po dito. Tara!
Picture ako diri ato man sa kuan dito stay. Dito ka.
Dala, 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 Iring. Tara.
Out kan Just Love!
One, two, three.
Iyon ang kamera kay
Okay na.
Ang ko ni Marcos. Moya, i-vlog, i-vlog kita sa kuwan.
Na. Sorry, ma'am. Sige, okay ra. Ano gini? Sumunis. Mabunalan. So, napakaganda dito kastig at malawak. Ayan oh. Tingnan nyo pag nakapunta kayo dito. So, Nagsasara sila <laughs> dahil umuulan. Swerte tayo ngayon dahil umuulan. <laughs> Ulan na ulan. Ayan, so maganda dito. Ah, gusto ko sanang ikutin dito lahat, kaso malawak. So, ayan oh. Talagang hanggang doon, no, sa kabila. Talagang malawak dito. Pwede kayo dito mag jet ski. Ayan, mayroong jet ski dito. Ayan oh. Ayan. So, pwede kayo maligo dyan. Pwede kayo doon. Ayan, so siguro nakita nyo na mga kastig na napakaganda dito. So muli, shout out sa inyo lahat, sa lahat po ng lugar na napuntahan natin. Ah, sa Davao, sa Misamis Oriental, doon po sa Bukidnon, at sa Surigao del Sur dito sa Hinatuan. Dahil nandito po tayo. Ayan, sa Amazing Island. Ayan. So napakaganda dito. Mga kastig, oh, tingnan nyo dyan, oh. So Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, kumusta kayo dyan? Surigao City, Butuan City, Agusan Sur, Agusan Norte, kumusta kayo dyan lahat? Mga kastig, sa lahat po na nanonood dito, sa mga subscribers natin, bago at saka yung matagal na, maraming salamat sa inyong walang sawang pagpanood sa YouTube channel natin. Ayan, so sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun na po, maraming salamat and God bless to us.